Ayan guys, good morning, good morning. For today's video, ayan tayo po ay mag-iihaw ng fresh kong isda. Ayan po. Yan po ay isdang buraw. Ayan, simulan na po natin ang pagsalang ng ating mga isda sa ating uh, uh, pinabagang uh, apoy. Ayan po. Ang gamit po natin dyan ay uling na bao. Ayan, uh, mapapansin niyo po na wala pong usok ang ating uh, iniihaw dahil po sa ginamitan po natin yan ng uh, electric fan para mas mabilis sa uh, ang uh, paglagablab ng apoy at para hindi masyadong mausok. Ayan, oh. Kita nyo naman. At uh, pinapahiran din po natin yan ng uh, oyster sauce with calamansi and uh, with uh, bawang na may sili at luya. Ayan, para mas masarap. Ayan, oh. Ayan, uh, saglit-saglitin lang po natin, babaliktarin para hindi po siya masobran sa pagkakasunog. Ayan, ganyan lang po. Para hindi mabigla sa pagkakasunog. Kaya kailangan po natin balibaliktarin. Ayan, oh. Ang bilis na maluluto. Ayan guys, simpleng-simple lang pong pag-iihaw gamit ang uh, uling na bao. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan, muli po nating uh, pupunasan ng uh, oyster sauce with uh, assorted ingredients para mas lalong sumarap ang ating uh, inihaw na isdang buraw. Ayan guys, mega mega love shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyong uh, pag-support at panunood sa aking mga video uploads. Huwag pong kakalimutan mag-like, mag-share, and uh, mag-subscribe sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel na Blinker Eye. Ayan guys, at panatilihin pong mag-iiwan ng komento. Ayan, uh, para lagi ko kayong ma-recognize uh, o mapanood din ang inyong mga video uploads. Ayan guys. Ayan guys, muli po nating babalik na rin yung ating uh, mga isda. Ayan, for the second time. Ayan, at muli po natin yung uh, pupunasan ng uh, sauce para mas makapit yung uh, lasa. Ayan. Ayan, kita nyo naman, oh, ang pagkakaluto, pantay. Ayan, punasan pong muli natin. Ayan, oh. Ayan. At kitang-kita, wala talagang kausok-usok. Ayan. Ayan, oh.
Ayan, uh, syempre yan na uh, dahil sa ating gamit na electric fan. Yan po ang ating uh, pinampapaypay electric fan. Ayan guys, maraming salamat sa inyong pag-support. Ayan, mega mega love shoutout sa lahat ng aking mga solid members na andyan palagi, nagre-renew ng aking membership. Sa mga super chatters natin, maraming maraming salamat. Ayan, uh, mega love shoutout to Madam uh, Moonlight Mix Vlog, to Madam Babes Love, to Madam Cheese Rose, also kay uh, Sir Ernie Gofu, Ma'am Usi Pinoy, also kay uh, uh, Senior Articulo Uno, also kay Madam Cathy, also kay uh, Tribe Vlog. Mega love shoutout also to, and mega love shoutout also to Sir Joboy T V, to Ate V, to Super Yaya, to Mama Lu Parps. Ayan, mega love shoutout. Also to Madam uh, Magical Annie. Also kay Madam uh, uh, Ophelia Malong. Ayan, mega mega love shoutout. Shoutout din sa lahat ng aking mga solid viewers and supporters na laging nakaantabay, nanonood. Sa mga hindi pa nabanggit, ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at sana hindi po kayo magsasawang manood. Ayan guys, ayan na po, luto na po ang ating inihaw. Ayan, inilagay na po natin yan sa plato. Ready to serve and uh, ready to eat na po tayo niyan guys. Ayan, okay, sarap. Unli kamay, unli kainan tayo na ng kanin, unli rice, kamayan na tayo guys. Ayan, uh, maraming salamat. Have a good day, good morning. Enjoy the day sa ating uh, inihaw na isdang buraw. Yan po ay buraw, uh, isdang uh, uh, masarap. Yan, buraw po ang tawag niyan sa Kabikulan. Ayan ah. Sa muli po, maraming maraming salamat.
Yeah.